So, ganito na yung buhay naming mag-asawa dito sa China. Palipat-lipat kami ng bahay, wala kaming permanenteng address. Kasi sa ngayon, nagdadalawang, nagdadalawang isip ako kung dito ba kami bibili ng bahay o sa Pilipinas ba. Second batch ng hakot. <laughs> Super pagod. We still have one box left kasi hindi kasya sa unang delivery. Sa kusina kapag nagluluto ako. So anyway, maraming mga brands na mga kagaya nitong basurahan na to online. Iba't ibang brands. Ay, may kasama silang ano. Binigyan ako ng ano, free lagay ng basura. Plastic bag. Yan. Hmm. Lalagay natin sa loob. Paano ba? Ganyan ba yan? <laughs> Anyway, I don't know how to do this. Ah, okay. Tanggalin muna natin. Wait lang. I think you need to take this off first. And then put this one. Yeah. Para mag-lock yung plastic. And then put it back. Yun! Ganyan siya. Habang maghihiwa ka ng mga ano ba dito, mga gulay-gulay. Yan, lagay mo siya diyan. And then, if you have a basura, tadan! For example, this one.
Much better. So fast. I can buy myself flowers, but I never said. My mama says you go up after.
What's the matter?
好，拜拜。
The meat's so tender, huh?
What did you put?
Vinegar.
Vinegar.
These are plants here. This is the plants from the previous house, and we bought this in the market. So pretty, right? And I also bought this one, but seems so big for the <laughs> for the plant. I think I will replace replace it. I don't know. May nabili din akong pampabango. Ito. Ay, may test siya dito. Pwede mo siyang i-test. Mm, smell good. Mildly yung ano niya. Very mild yung bango. Hindi ako bumili ng sobrang bango, guys, kasi masakit sa ilong. So, ilalagay ko to sa loob ng cabinet kasi yung cabinet namin is bago. So, yung mabaho sa loob ng bahay namin is yung bagong ano, bili na gamit. Ayan o, yung, yung ano tawag dyan, cabinet namin. Kaya bukas yan kasi nga mabaho siya, guys. Yung chemical baga na ginamit sa paggawa. And also the bed, the drawer, ay, as in, masakit sa ilong. Kaya bumili ako nito. So, yan ang box natin, guys. Tapos lalagay ko siya sa loob ng cabinet. Sana mag-work. May kasama na siyang ano, stick. Yan. But I don't know how to open. <laughs> Parang ang, ah, ayun. Sa baba. Nasa ibaba. Yan.
Pa. Tapos, paano ba ito buksan? I don't know how to open it. <laughs> Nabuksan ko na. Lagyan natin ng hindi pa ako tapos magligpit. Sobrang daming gamit, guys. Yan, may dalawa pa akong box na i- No, only one. The clothes. Hindi ko pa nilagay yung mga damit sa loob ng cabinet kasi nga meron pa siyang amoy yung cabinet. Ito yung malaking ref. Mas matangkad pa sa akin. <laughs> Bumili kami kahapon sa market. So, meron akong ano dito. Yan. Maliit siya, guys. Maliit na mango. How much is this? twelve. twelve yen. How many grams? eight hundred. Point eight hundred grams. Ito yung kusina. Ang daming cabinet na. Hindi pa ako nakapagligpit. Kailangan ko pang ligpitin to lahat. Kasi sobrang pagod na pagod ako. Masakit yung katawan ko kakabuhat. <laughs> Kakaligpit. Ako lang mag-isa yung nag, nag, uh, ano guys, nagpack ng mga gamit namin. So, si Lee siya yung nag, ano, nagbuhat. So, yan. So, usually, merong sofa dyan, pero nilagay namin dun sa loob ng room, yung sofa. Tapos, yung ano niya, ano tawag dyan? Piano na lang yung nilagay dyan. So many plants. Manakaw ko digla.
要洗手的人，他们你洗手的人，这个真正，就这个种那个真正，哒哒哒哒个，干嘛个干嘛？
这个价位，那么我从俺到么喊你去个地方就好了。
干嘛一啥子的个，干嘛这样东这样一分三为零食的，然后来上烧两个月上去弄他们，叫八分钟弄上，干嘛是啥子的？